Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng isang video. Sa video ngayon, sumisid kami sa pinakahuling paglikas ng magkakapatid. At ang pinag-uusapan ay walang iba kundi ang napakarilag na si Andi Eigenmann at ang kanyang mga kapatid na sina Max at Stevie. Kamakailan, ibinahagi nila ang ilang mga sulyap sa kanilang masasayang bonding time sa Siargao. And it's nothing short of amazing. Kaya, tignan natin kung paano ginugol ng magagandang trio ang kanilang oras sa Isla Paraiso. Noon pa man ay kilala ang Siargao sa mga makapigil hiningang tanawin, mapuputing mabuhanging dalampasigan, at maaliwalas na vibes. At para kay Andi, Max at Stevie, ang tropical na isla na ito ay nag-aalok ng perpektong backdrop para sa isang kailangang-kailangan na paglikas ng pamilya. Ngayon, kung hindi mo alam, si Andi Eigenmann ay naging medyo bukas tungkol sa kanyang buhay sa isla, at ang paglalakbay na ito ay tungkol sa pagbubuklod ng pamilya. At palagi niyang pinopost ang mga kaibig-ibig, hilaw na sandali kasama ang kanyang mga kapatid, na nagpapakita kung gaano sila kalapit. Malinaw na ang pamilya ang ibig sabihin ng lahat para sa kanila. Tuwang-tuwa ang magkapatid na tuklasin ang isla ng magkasama, nagbabad sa araw, at gumawa ng mga alaala. Nakita silang naglalakad-lakad sa mga dalampasigan, naghahabulan, at nag-enjoy lang sa piling ng isa't isa. Gaano kagaling yon, alam mo kung ano ang mas masaya. Hindi lang sila nag-relax, inakyat nila ang kanilang adventure sa susunod na level sa kaunting surfing. I mean, kapag nasa Siargao, di ba, si Andi ay medyo bukas tungkol sa kanyang hilig sa surfing, ngunit ang kanyang mga kapatid na babae ay sumali din, na nagpapatunay na ang mga batang babae na ito ay tungkol sa masaya at manatiling aktibo magkasama. Siyempre, walang kumpleto ang biyahe kung hindi nakakain ng masarap na lokal na pagkain. Ibinahagi ni Andi ang ilang matatamis na sandali ng kanilang pagsasama-sama sa isang masarap na kainan, tawanan, at tahimik lang. Ito ang mga simpleng sandali na talagang ginagawang espesyal ang mga bakasyong ito, tama ba? At kapag lumubog ang araw, alam mong oras na para magpahinga. Nakatambay man ito sa tabing dagat o pinagmamasdan lamang ang paglubog ng araw ng magkasama, malinaw na ang magkapatid ay puro pagbababad sa ganda ng isla habang pinagtitibay ang kanilang samahan. I mean, tingnan mo sila. Ang perpektong balanse ng saya, pagpapahinga at pakikipagsapalaran. Hindi nakapagtataka na labis na pinahahalagahan ni Andi at ng kanyang mga kapatid ang mga sandaling ito. Kung gusto mong makakita ng mga ganitong sandali ng pamilya, o kung nagpaplano ka ng sarili mong bakasyon sa Siargao sa lalong madaling panahon, siguraduhin mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa amin kung paano mo gustong gugulin ang iyong oras sa pakikipagbonding kasama ang iyong pamilya. At huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nasiyahan ka sa magandang paglalakbay ni Andi at ng kanyang mga kapatid, at siguraduhin mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebs at kanilang mga bakasyon. Marami kaming kapanapanabik na content na darating sa iyo. Salamat sa pakikipag-hangout sa akin ngayon at sasaluhin kita sa susunod.